Bagamat napakahina na ng Iran, matapang pa rin sila. Sa katotohanan, kailan lang ang pinakamataas na general ng Iran ay nagbanta sa Israel na kung muli daw sisiklab ang gera, handa ang Tehran na maglunsad ng isang nakakaparalisang pag-atake na sobrang tindi daw na maging ang Estados Unidos ay maaaring hindi na mailigtas ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Ayon sa state media, nangako si Major General Abdolrahim Mousavi na isasagawa ang isang maingat na inihandang plano ng pagganti kung sakaling gumawa muli ang pamahalaang Israeli ng tinatawag niyang isa pang pagkakamali. Ang banta ay kasunod ng digmaan na pumatay ng halos 1,000 Iranians at dose-dosenang Israelis. Sa ngayon, ang Iran at Israel ay nasa gitna ng isang tigil putukan na naipagkasundo matapos ang mga opensiba ng militar ng US at Israel laban sa programang nuklear ng Iran. Ang mga pahayag mula sa hepe ng puwersang sandatahan ng Iran ay nagpapahiwatig na nananatiling napakadelikado ng sitwasyon sa rehiyon. Ang pinakahuling sagupaan sa pagitan ng Iran at Israel na humatak sa US sa direktang labanan ay nagpagulo sa pandaigdigang merkado, nag-udyok ng diplomatikong pagkilos at nagdulot ng mga babala mula sa mga makapangyarihang bansa na nangangamba sa mas malawak na digmaan. Ang hayagang banta ng Iran ng isang nakakaparalisang kampanyang militar ay lalong nagpapalalim sa pangamba na ang marupok na tigil putukan ay pansamantala lamang sa mas malalim at hindi pa natatapos na alitan. Ayon kay Mousavi, inakala daw ng kanilang mga kaaway na kayang gibain ng mga ito ang sistema ng Iran sa loob lamang ng 48 oras at pabagsakin ang bansa. Ngunit iginiit niyang nanaig ang sambayanang Iranian laban sa naturang banta. Inilarawan ni Mousavi ang gera bilang bahagi ng kampanya ng Israel at Estados Unidos upang guluhin at hatiin ang Iran. Gayunpaman, sinabi niyang matagumpay daw na napigilan ng pamunuan ng Iran, ng puwersang militar at ng nagkakaisang mamamayan ang nasabing plano. Dagdag pa niya, handa na daw sanang pakawalan ng Iran ang isang mapaminsalang huling pag-atake sa Israel, ngunit pinili nitong umatras dahil sa umiiral na tigil putukan. Nagsimula ang labanan noong Hunyo nang ilunsad ng Israel ang mga pag-atake sa mga pasilidad militar at nuklear ng Iran. Sumali ang Estados Unidos sa kampanyang militar ng Israel at tinarget ang mga pasilidad nuklear sa Isfahan, Natanz at Fordow.
Tinawag ni Pangulong Donald Trump ang kampanya bilang Operation Midnight Hammer at inangking napahinto nito ang programang nuklear ng Iran. Bagaman may umiiral na tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran, binigyang diin ng Iran na ito ay mariing tutugon kung muli itong atakehin at binalaan na ang huling yugto ng kanilang pagganti ay nakaabang lamang. Sa gitna ng mas pinaigting na pag-atake ng mga Houthi ng Yemen sa trapikong pandagat, hiniling ng Israel sa Estados Unidos na muling simulan ang mga operasyong militar laban sa mga rebelde, ayon sa ulat ng telebisyong Israeli noong Huwebes. Ang mga Houthi na sinusuportahan ng Iran at kumukontrol sa malalaking bahagi ng Yemen ngunit hindi kinikilala bilang opisyal na pamahalaan ng bansa, ay nakipagkasundo ng tigil putukan sa US noong Mayo at pansamantalang itinigil ang kanilang mga pag-atake sa mga komersyal na barko sa loob ng halos 2 buwan. Subalit ngayong linggo, inatake nila at pinalubog ang dalawang barko kung saan hindi bababa sa apat ang namatay. Ayon sa ulat ng Kan Public Broadcaster, sinabi ng Israel sa US na ang patuloy na pag-atake ng mga Houthi sa mga barko ay hindi na dapat manatiling problema lamang ng Israel. Nanawagan ang Jerusalem ng mas matinding pinagsamang pag-atake laban sa mga Houthi. Hindi lang mga airstrike ng Israeli Air Force, kundi pati na rin ang muling paglahok ng Amerika at ang pagbubuo ng isang koalisyon na may kasamang ibang mga bansa. Ayon sa isang source na pamilyar sa usapin. Isang hindi pinangalanang opisyal ng seguridad ang nagsabi sa Kan na ang hiling ng Israel para sa pakikilahok ng US ay tugon sa lumalawak na agresyon ng mga Houthi at sinabing kailangan ng isang malawak na koalisyon upang iparating sa rehimeng Houthi na sila ay nasa panganib. Ang ulat ay lumabas sa huling araw ng pagbisita ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu sa Washington. Hindi tinukoy kung saang antas ipinahayag ang mensahe. Noong Huwebes, ipinagpatuloy rin ng mga Houthi ang kanilang mga ballistic missile attacks sa Israel na hindi nila isinama sa tigil putukan sa US. Dalawang missile ang pinaputok papunta sa bansa. Ang unang missile na pinaputok noong umaga ay nasabat sa labas ng hangganan ng Israel. Ang ikalawa ay hindi umabot sa Israel. Dahil dito, walang sirenang tumunog, bagamat natukoy ng militar ang paglulunsad nito.
Ang leader ng Houthi ay nangakong ipagpapatuloy ang pag-atake sa mga barkong may kaugnayan sa Israel at ipinahayag niya noong Huwebes na ipagpapatuloy ng kanyang milisya ang pag-atake sa anumang barko na nagdadala ng mga kalakal na may kaugnayan sa Israel kung ito ay susubukang dumaan sa Red Sea, Gulf of Aden o Arabian Sea. Sinabi niya na ang mga pag-atake ay magpapatuloy hanggat nananatili ang agresyon at pagkubkob sa Gaza. Sinabi naman ng Germany noong Huwebes na inaasahan nilang gagamitin ng Iran ang impluwensya nito upang pigilan ang mga Houthi sa pag-atake sa mga barko sa Red Sea. Matagal nang tintarget ng mga Houthi ang higit sa 100 barko gamit ang mga missile at drone sa isang kampanyang ipinapaliwanag ng mga rebelde bilang suporta sa Hamas sa Gaza sa gitna ng digmaan ng Israel at Hamas. Ang mga Houthi, na ang slogan ay kamatayan sa Amerika, kamatayan sa Israel, ay pansamantalang tumigil sa kanilang mga pag-atake sa ilalim ng isang maikling tigil putukan sa digmaan sa Gaza. Kalaunan, sila ay naging target ng matinding kampanya ng mga airstrike na inutos ni US President Donald Trump na nagtapos sa tigil putukan sa pagitan ng grupong terorista at ng US. Isang mataas na opisyal ng Israel ang nagsabi nitong Huwebes na ipinapakita ng intelihensya ng Israel na ang mga stockpile ng Iran ng enriched uranium ay hindi inalis mula sa Fordo, Natanz at Isfahan bago tinarget ng Estados Unidos ang tatlong nuclear site noong nakaraang buwan sa gitna ng 12 araw na digmaan ng Israel laban sa Iran at hindi pa rin ito naililipat mula noon. Ang mga stockpile na humigit kumulang 400 kilo ng uranium na in-enrich hanggang 60% ay hindi nailipat, ayon sa opisyal na tumangging pangalanan sa ulat ng Reuters. Gayunpaman, iminungkahi ng opisyal na maaaring may kakayahan pa rin ang mga Iranian na ma-access ang enriched uranium sa Isfahan, ngunit magiging napakahirap itong alisin. Sa kanyang panayam sa Fox Business habang nasa pagbisita sa Washington, sinabi ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu nitong Miyerkules na nananatiling nababahala ang Israel sa supply ng enriched uranium ng Iran. Nang tanungin kung itinago ng Iran ang ilan sa materyales, sinabi ni Netanyahu na sa palagay daw nila alam nila kung nasaan ito, ito daw ay parang nakabaon sa ilalim ng lupa. Tungkol sa kampanya ng Israel laban sa Iran, sinabi ni Netanyahu na ang isang bagay daw na hindi nila naresolba at alam nila hindi pa nila naresolba ay ang enriched uranium.
Kaya't kailangan daw ipaliwanag sa Iran at sa tingin niya daw ay naiparating na na hindi nila makukuha ang enriched uranium. Sinabi pa ni Netanyahu na ang enriched uranium ay hindi sapat upang makagawa ng atomic bomb. Isa lang daw itong kailangang bahagi, pero hindi sapat. Nais ng Israel na ang bahaging iyon ay nasa ilalim din ng kontrol, dagdag niya, at sinabi rin na sa tingin niya daw, naiintindihan ng mga Iranian na kung ano ang ginawa ng US at Israel minsan ay maaari nilang gawin muli at ulit pa. Nang tanungin ng Fox kung bakit dapat magtiwala ang sinuman na hindi susubukan ng Iran na ipagpatuloy ang nuclear efforts nito, sagot ni Netanyahu, hindi daw susubukan ng Iran na ituloy ang paggawa ng nuclear weapons dahil natatakot daw ang mga ito. Ipinahayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na hindi nagkaroon ng sapat na oras ang Iran upang alisin ang mataas na antas ng enriched uranium mula sa kanilang mga nuclear facility bago ito tinamaan ng US at sinabing ang mga stockpile ay natabunan ng granite. Ngunit ayon sa mga ulat mula sa intelihensya ng US at Europa, ang mga pasilidad ay hindi ganap na nawasak at naipuslit na ang uranium bago pa ang pag-atake. Noong Hunyo, inilunsad ng Israel ang isang malawakang opensiba laban sa mga pangunahing leader militar ng Iran, mga nuclear scientist, mga site ng uranium enrichment, at programang ballistic missile, at sinabing kinakailangan ang operasyong ito upang pigilan ang planong pagwasak ng Tehran sa Israel. Bagamat itinatanggi ng Iran na gumagawa sila ng mga sandatang nuklear, in-enrich nila ang uranium hanggang 60% malayo sa kailangan para sa sibilyang gamit at isang hakbang na lamang patungo sa weapons grade. Ayon sa Israel, kamakailan ay may mga hakbang ang Iran patungo sa weaponization. Matapos ang digmaan noong nakaraang buwan, tumigil na rin ang Iran sa lahat ng kooperasyon nito sa International Atomic Energy Agency. Noong nakaraang linggo, nilagdaan ni Pangulong Masoud Pezeshkian ang isang batas na nagsususpinde sa kooperasyon sa IAEA at inihayag ng UN agency na inalis na nila ang kanilang huling natitirang mga inspektor mula sa Iran. Sinabi ni Pezeshkian nitong Huwebes na dapat tanggalin ng IAEA ang dobleng pamantayan daw nito kung nais nitong ipagpatuloy ng Tehran ang kooperasyon sa ahensya, ayon sa ulat ng state media ng Iran. Lalong lumala ang relasyon ng Iran at IAEA mula nang isagawa ng US at Israel ang pambobomba noong nakaraang buwan.